Good morning, guys. Good morning. Welcome back sa atong channel, guys. Che Bloggera Y T C. Please like and subscribe. It's a rainy day. It's a rainy good morning. It's a rainy go. It's a rainy, huh? <laughs> It's a rainy beautiful morning. Ah, pasensya na mo guys ha kay masayop-sayop man lagi taon pud si Che Bloggera usahay. Mga tagkuan guys kanang lemonsito. Ay, ila man din gikuan ban ba? Sa tawag anak ban? Ila man day dinggi Marco na ay punuan sa lemonsito diri guys. Anya, nagmarkot sila. Tan-awa. Ilang gimarkot kay para mo daghan ang punuan. Nangayo man mi ani guys, tagsa mi kapunuan sa kong manghod nga katong taga Davao or taga Panabo, mouli man pud siya puhon di magdungan mi puhon sa Sabado. Ang nangayo mi og lemonsito. Na daghan man din nga punuan diri oh. Mangayo ta og lemonsito guys kay moy akong ibutang sa ako ang kuan kanang akong pagaimnon kada buntag guys ba. Ano man tong hinog akong nakita pero layo man eh. Tutoy hinog guys o pero layo di na ko makabuot. Magbutang manggug ko og lemon sa ako ang tubig. Kung mautdan kog lemon, pwede ra ni lemonsito. Aya na ko imnon every morning gida guys. Ana ay hinog-hinog oh. Basa-basa sa to guys, basa tong naong guys. Ay, nahulog. Ah. Kanirang hinog. Adto na ta guys. Tulo lang kabuok.
Pwede rin tinanom sa akong magulang nga nangka guys. Nara dapit sa ilang kuan. Nasa luyo sa ilang balay. Napo diri ilang tinanom nga kalamunggay. Ah, di ba? Buyag kay ilang kalamunggay guys oh. Nalipay kay ko kay na sila'y punuan sa kalamunggay. Mura man na itong madali-dali baya. Labi nagbuntag. Napoy gitanom diri sa akong pag-umangkon guys, tinangkong. Tangkong ni siya guys. Ah, di ba? Daghan po na silang tinanom diri guys sa ilang backyard. Oh, napoy tangkong diri oh. Labong-labong na. Napod sila kamatis. Mm. Kana pa ba'y palito nato? Sa sulod na ilang ah, tanglad. Naitulo ka punuan sa tanglad diri guys. Mm. Og napoy tinangkong diri kamuti tops. Labong na. Og nagtanom po ko dinhi akong handumanan sa usa ka awit guys. Ako'y nagtanom anang alugbati. Oh, nanubo na guys no. As you can see, oh, nanubo na. Ah, di ba? Og nagtanom po din ko dinhi guys. Ako'y nagtanom ani, oh, nanubo na oh. Oh. Pula nga kamuti tops. Oh. Nanubo na siya. Ang kontra ani ang manok ra. Kaning manok kay manuwik-tuwik ba ni siya. Muray kontra og di mabantayan na impas. Oh, nanubo na akong alugbati. Ako'y nagtanom ani guys. Ah. May na lang. Pag mulabong na na siya, ipakulapyot din siya aning kuan diri oh. Na ilang bakod ba nga gibuhat. Oh. Koral. Ah. Na ilang kamatis oh, oh, di ba kana pa ba'y palito nato namulak na man ni daghan oh. Oh, na po ilang sili kani sili man ni. Mm. Ana ra.
Muna'y giinom, gi, gi, unsay giinom? Muna'y giingon guys nga magtanom ta sa backyard og mga gulay. Kay in kasog ma short shirt na gyud, wa nay masud-an. Ah, mangharvest ra tag kalamunggay oh. Di ba? Di ba, Pete? Di ba ta? Di ba, Father Earth? Una po'y manok. Kung ganahan ka magsabog manok ay. Nay, kalamunggay. Ana ra nang kasimple din sa among probinsya, guys. Kung gusto ka uwawon, mag-inom kag butong, ana dito. Oh. Saka lang ka ng butong ka na ug makasaka ka. Mm. Pero ang lansones gyud guys, wrong timing among pag-anhi diri kay wa gyud, way unod, way bunga. Naipipila. Pero di gyud ka nang kuan gyud bitaw bongga, dili season sa among pag-anhi diri. Basin sa sunod na panahon makaanhi mi diri, season na sa lansones ug ug uban pa na mga prutas nga naa diri sa ilahang palibot guys. Mm, di ba? Kung season na din sa lansones, kung maapikihan ka, apikihan pagbayad sa kuryente, di mang-harvest lang din ka sa lansones. Baligya din dito sa karsada ay. Pag uli nimo, makabayad na kas kuryente, ana ra guys. O di ba? Nana ra simple kasimple ang panginabuhian diri sa among probinsya guys. Mm. Kung magtiyaga, may nilaga. Kung may itatanim, may i-harvest. At kung may kalamunggay, naatay binasoy sa sayo sa buntag. Mm, kung naisilhig og daspan si Father Earth na na, iyan na ah. So moro to guys, see you later on my next video. Mm. Nag-prepare na pod ako ang manghod guys sa pamahaw, pamahaw namo. Prito siya isda. Then napod din ni para para uh, kamote tops uh, juice. Uh. Katong minus o hemoglobin. Ako na pod ning i-share sa inyo guys. Pagbuhat mo ani kani siya. Ang sabaw ani guys, may inyo ang imnon. Then butangan lang day lemon, lemon or limoncito para malami-lami.
Then magbuhat po dayon or magluto po dayon akong manghod. <laughs> Oh. Ah, sana sa tag-ani kanang tortang talong, mm, paborito na namo dito sa kuan guys, dito sa among dapit.
Tantang talong.
Mm, paborito po na namo ang tortang talong. So busy-busy na. Sayo tag digamo guys kay naman tay mga maintenance diri. Natay ga pang imnon nga tambal. So magsayo ta og digamo. See you in my next video guys.
Pag undang nito Ivan, undang sa siya. Pero Carlo Rossi to Ivan, undang gid siya. Carlo Rossi.
Okay lang Carlo Rossi kay good for the heart na.
Pa, dapat ngayo ta datong botelya sa Carlo Rossi pa, daghan na kay dito para sa to.
Oh, para suka.
Daghan na to kalanggaw pa.
Kana suka anta ba?
Daghan na kay dito kay Bull man ginapalit niya abi.
Mm, gani. Mm.
Utong ginapatangan mo ka mga coins oy no.
Oo, oh.
Namin eh.
Gani.
Daghan na kay dito kay mo ginamitin niya nga bulong ah pang niya. We just know. La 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 my finger. Na na na. Dapat sayo pa magdigamo ugma. Ka ito sa una-una eh. Kabalo man si
Unsa say unsa say lutuon mga manok ra maka.
manok ka sayo gani.
Dawan ako'y madala ani kay lutuon di ugma.
Siyempre na diya daghan man na di priso.
Manguli na mi sa Sabado po ni guys. Joke-joke ako diri guys, ay kay magseryoso guys ha.
Ipit, dala ni magbihon para sa birthday gud ni kuan. Pansit canton, dilata nga duha, duha-duha, pancake nga duha, ah, pancake.
Groceries. <laughs> Panty? Aw, ko pa.
Meron lang cake ni Christian dito, pancake.
Hansli.
Mm.
Pang kapipang. Oh, yan na, wa pa na ko butay gininit kay nagkuan pa man siya.
Ban baliti ko Milo kay nanay ban bi.
Hindi ka kasi Milo makitamis ba?
Uy, kilain, kilain kita ng gatas ng na, gatas hinuon kay ga asuka ko.
Dili man butang ag asukar.
Mabal-an nimo sa mga kanang nay mga kandida doktor.
Mm.
Ang ginadilian sila kanang tamis kay galuspad sila ba.
Gani ti kana dili man na tamis ang Milo nang kuan man na daw may pagka pait nga lag, lag-ang lang oo wala man.
Chocolate. Uh, dili lang nimo butang ag asukar. Milo ra gyud.
Kaya ingon tong babae mong kaon ti mo ako ay takon pili ah naggraduate na gali ang takon.
Eh. Mo na yan request ina din nga bantay di nimo huruton ha.
Ang Milo, ang Milo dili gyud ingon nga makaasin.
Na. Wala na dai diya.
Wala na man.
Mm, di naubos og una. Kato lang gatas oh.
Hmm, suka ko.
Mm.
Kusog ang acid sa ang gatas sa bibi.
Hmm. Gasuka gid ko kada aga. Ang Milo dili.
Kada buntag magsuka.
Wala naman, di ba?
Mm, kaya ko. Kape ni Papalulo nila.
Gapon nakasuka ko kay ko kainom dag ininit.
Una, lagi ng ininit. Before anything else.
I would like to greet you.
Pundo ka dinig dalhang limonsito ban. Dinhi sa lamisa. Kay imong magkuan din ka, slice tulo ka buok, imong ipuga sa ininit.
Mm.
May imong buhaton before anything else. Kay wa may limon, di limonsito ra lang.
Mm. Sakto naman akong pamuson ba, di man ni kuan. Mag-inom ko Milo pila ka adlaw, okay raman.
Ako gani magsakit man gani tiyan ko basta gatas akong inom.
Mm.
Mm, kay wa mo maanad.
Kung Milo, okay ra.
Mm, sakit as in sakit gid siya.
Mao ba?
Galibot gina pero panuhot na.
<clears throat> Okay lang ka ng sakit nga ikalibang nimo pero nang sakit nga iyagid ka acid.
Mm.
Mm. Ay mga acidic mo.
Acid gid ang sakit.
So dito may G's dito sa may
Ako acidic ko. Ako man ang una na kuan gani sa ano.
Mm.
may G's sa may table nga round.
Di ka pwede sa gatas.
Gamay gani ang tiyan kaluyan. No?
Ano ma?
Papli ko Milo kang nanay ba isa lang.
Wala na siya Milo dira mo energy lang.
Ikaw yung gusto ka mag mag ano ka?
Hindi ah.
Kay puro na lang laf ay akong baba. Way kang gamit.
For goods man na mao ang ininit.
Di uma naman ko, inom ko kuan.
Mm. Kanang yung buntag sayo, ininit ka nang dili koy init gud kaayo gud.
Wala na gani ko'y S B G.
Unang
Magpapalit ko kang kay kay.
S B G.
Kay wala man ko kainom og mangga. Mangga. Kamalunggay mo lang ginasaligan ko ng S B G Salvia Grass.
Ah, kanang ah
S G B.
dugay po na nimo mahurot ah.
Wala na, oh, sobra na bulan. Doon na ka box.
Ah, mao ba?
Bakla niya po sa kalibo sa Jensen.
Ma, kung wala ka na tong isa,
Uma na.
tong green.
Natungkuan ba no? Tung may kalamay no?
Hindi ma. Ang S B G matambal gani na sa tanan. Hindi na siya silingan ng tamis kaayo. Normal lang gid na siya.
Sakto lang yang natural lang niya nga katamis.
Gainom, gainom man ni ban ka.
Hindi man na sila maghatag og tambal nga makadiabetes. Hindi na ah. Wala lang ba na siya.
Gamay na lang tubilin, di ba?
Kato na lang tiwasa.
Ah.
Inom ka?
Mo na lang to'y tiwasa.
Magpapalit lang ko liwat kay mintino na ako baka wala man ko kakaugutan mga malunggay.
Ma, inom ka?
Mana.
Ara ka na, ginurot niya.
Oh, na, isa na lang nakainom ko gabi eh.
Ah, kana siya kanang isa ka na. Pila pod na?
one five, one thousand five, seven hundred.
Ay, Ginoo.
Pero ang mabla nang sa TikTok sa mga artista, amo na sa maintain nila.
Maga mo tayo ni hapon, bukton mo ako, gamay na lang ana, araw na.
Unsa man sa una?
Hmm, dako. Pares gani sa inyo.
Ang titing di man dako, ako rin dako.
Gignan mo gyud ko para sa inyo.
<laughs> Nagpipit eh.
Wala ay di mo
Ay, hindi man.
Ako lang, liwat ang nanay.
Mama.
Si nanay.
Hmm, tawagan hindi mag-anak ko tiyo. Hmm?
Mm.
Pero balance man. Ang ala na ko bugtong gamay ang lawas buang man ka ka.
Lagi.
Sirian mo na sirian. Ala ba nang imo nga diri ba murag paa na nako. Sure oy. Tama na
Si nanay ipin ni mo ni nanay.
Gapabilin ang diri nako, diba maski magpayat ko, ang diri magpabilin Gani.
Kuan man ka buktonon ka. Buyag.
Diri luag na kayo diri. Ah, diri pikit kayo diri oh.
Mm. Tungod man na sa imong pagmotor.
Bumba sa una.
O bomba pagmotor kay maana bay ka.
Ang gani.
Mangusog bay ka ana di mo dako gyud imong bukton.
Oh, may ara diri oh, humok na. Gusto ka nila oh.
Ano man ako.
Iyatag sa iya.
Saan ate?
Ihulom lang sa imong gatas pang.
Maski dili ka gani te.
Ah, humok na na siya.
Ihum, naghumok na siya.
Ah, dito ni, tumati.
Diretso na na sa baba.
Automatic machine.
Di.